Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang na hango sa mga alamat, paniniwala, at kwentong bayan tungkol sa mga aswang at iba pang nilalang ng kababalaghan. Layunin nitong maghatid ng aliw, takot, at aral sa mga tagapakinig at manonood, at hindi intensyon na saktan o lapastanganin ang anumang paniniwala, kultura, o relihiyon. Anumang pagkakahalintulad sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay pawang nagkataon lamang. Sa isang liblib na baryo sa gilid ng kabundukan, may isang pamilyang matagal nang pinag-uusapan ng mga tao. Isang angkan na kilala hindi lamang sa kakaibang galing sa panggagamot kundi pati na rin sa madidilim na lihim na bumabalot sa kanilang kasaysayan. Sa baryong iyon isinilang si Mateo, ang Albulario na magiging sentro ng ating kwento. Lumaki si Mateo sa piling ng kanyang lola, isang matandang hilot at Albulario rin. Mula pagkabata, natutunan na niya ang paggamit ng mga dahon, ugat, at orasyon sa pagpapagaling ng may sakit. Kapag may lagnat, hika, o sugat ang isang bata sa baryo, siya ang nilalapitan. Ngunit sa kabila ng tulong na kanyang ibinibigay, ramdam niyang may takot at pangamba ang mga tao tuwing siya'y makakasalubong. Yan si Mateo, bulungan ng mga nanay sa palengke. Mabait daw pero may dugo raw iyan ng aswang. Ang mga salitang iyon ay nakaugat sa kasaysayan ng kanilang pamilya. Sapagkat ayon sa matatandang kwento, ang kanilang lahi ay nagmula sa isang maharlikang angkan ng mga aswang na minsang namuno sa buong rehiyon noong panahon ng mga Kastila. Mga aswang na hindi basta ordinaryo, may kapangyarihang higit sa lahat, at may sariling ritual ng karangyaan at dugo. Ngunit kakaiba si Mateo. Bata pa lamang siya, ramdam na niyang ayaw niyang tahakin ang landas ng kanyang mga ninuno. Kaya't pinili niyang sundan ang yapak ng kanyang lola, ang gamutin ang may sakit, tulungan ang nangangailangan, at itago ang mga palatandaan ng kanyang kakaibang pinagmulan. Habang lumalaki, nagsimulang lumitaw ang mga kakaibang pangyayari. Madalas niyang mapansin na mas mabilis gumaling ang kanyang mga sugat kaysa sa ibang bata. May mga gabi namang naririnig niya ang mga bulong sa hangin, mga tinig na parang tinatawag siya mula sa kakahuyan. At minsan, tuwing kabilugan ng buwan, tila mas lalong lumalakas ang kanyang pandama, naririnig niya ang yabag ng hayop sa malayo, at naamoy niya ang dugo sa hangin kahit mula sa ilang dipa. Sa lahat ng ito, nanahimik lamang si Mateo. Ang tanging nakakaalam ng kanyang tunay na katauhan ay ang kanyang lola. Lagi siyang pinapaalalahanan nito, "Anak, tandaan mo ang dugo ng maharlikang aswang ay dumadaloy sa iyong mga ugat. Pero ikaw ang magpapasya kung paano mo gagamitin yan, para sa dilim o para sa liwanag." Dito nagsimulang mabuo ang pagkatao ni Mateo, isang manggagamot na may pusong tumulong, ngunit biktima ng sariling anino.
Habang mas nagiging tanyag siya bilang Albulario, mas lalong nagiging malalim ang kwestiyon ng mga tao, siya ba'y tagapagligtas, o isang halimaw na nagkukubli lamang sa anyo ng tao? At sa mga susunod na kabanata, unti-unting mahahayag ang mas malalim na lihim ng kanyang pamilya, at ang kanyang nakatakdang kapalaran bilang anak ng isang maharlikang lahi ng mga aswang. Habang tumatanda si Mateo, mas lalo niyang napapansin na hindi lamang pangkaraniwang panggagamot ang kanyang taglay na kakayahan. Sa bawat orasyon na binibigkas niya, may kakaibang lakas na dumadaloy sa kanyang dila, at sa bawat halamang kanyang dinidikdik, tila ba nagiging higit itong mabisa kaysa sa karaniwang gamit ng ibang Albulario. Isang gabi, habang naglilinis siya ng lumang bowl ng kanyang lola, nakakita siya ng mga sinaunang kasulatan na nakabalot sa tela. Ang mga sulat ay nakasulat sa matandang baybayin, at bagamat hirap siyang basahin, nakilala niya ang ilang orasyon na hindi pa niya naririnig kailanman. Nakasulat doon ang kasaysayan ng kanilang lahi, kung paano nagsimula ang Maharlikang Aswang na pinagmulan nila. Ayon sa nakasaad, ang kanilang ninuno ay isa sa mga pinakamakapangyarihang pinuno ng mga aswang, hindi lamang dahil sa lakas ng katawan, kundi dahil sa kakayahang pagalingin at pasunurin ang dugo ng tao. Ang kanilang angkan ang itinuturing na hari at reyna ng lahat ng aswang sa kapuluan. Ngunit may kasunduan noon, ang bawat salinlahi ay dapat magbigay ng isang anak na susunod sa yapak ng pagiging pinuno ng dilim. Napayuko si Mateo sa bigat ng kanyang nabasa. Alam niyang siya ang tanging anak ng kanilang angkan sa kanyang panahon, at ibig sabihin, nakalaan sa kanya ang papel na ito. Ngunit paano niya haharapin ang katotohanang taliwas ito sa kanyang hangarin na tumulong at magpagaling? Hindi naglaon, dumating ang gabi ng kabilugan ng buwan. Habang siya ay nag-aalay ng panalangin, dinalaw siya ng kanyang tiyuhin mula sa ibang bayan, isang lalaking may matalim na mga mata, malamig ang tinig, at sa bawat salita ay ramdam ang bigat ng kapangyarihan. Siya si Don Emilio, isang tunay na kinikilalang Maharlikang Aswang. "Mateo," ani Don Emilio, "hindi mo na maitatago ang dugo sa iyong mga ugat. Panahon na upang yakapin mo ang iyong kapalaran. Ikaw ang susunod sa trono ng ating angkan." Nanginig ang katawan ni Mateo. Pinigilan siya ng kanyang lola, ngunit hindi ito pinakinggan ng kanyang tiyuhin. Sa halip, naglabas ito ng isang maliit na sisidlan ng dugo at iniabot sa kanya. "Inumin mo ito. Dugo ito ng ating angkan. Kapag tinanggap mo, ikaw ay magiging ganap, hindi na lamang manggagamot, kundi pinuno ng mga nilalang ng dilim." Ngunit tinanggihan ito ni Mateo. "Hindi ako alipin ng ating lahi. Pinili kong maging Albulario, hindi halimaw." Naggitngit si Don Emilio at nagbabala, "Hindi ka makakatakas, pamangkin.
Darating ang araw na ang baryong ito ay luluhod sa iyong paanan o luluhod sa ilalim ng apoy ng ating angkan." Mula noon, nagsimulang lumubha ang mga kakaibang pangyayari sa baryo. Sunod-sunod ang pagkawala ng mga hayop, may mga batang hindi na nakakauwi, at gabi-gabi naririnig ang sigaw ng mga nilalang sa kagubatan. Lalong dumami ang takot at pagdududa ng mga tao kay Mateo. Sa kanilang paningin, baka siya ang may kagagawan ng lahat. Ngunit sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang may mas malaking panganib na parating. At iyon ay magmumula mismo sa kanyang sariling dugo at angkan. Mabilis na kumalat sa buong baryo ang takot at pangamba. Ang dating tahimik na pamayanan ay unti-unting napapaligiran ng mga bulong at sigawan sa gabi. Kapag sumisikat ang araw, mga bangkay ng hayop ang natatagpuan, puro sugat sa leeg, tuyot na ang dugo, at walang paliwanag kung paano nangyari. Ang mga tao'y hindi mapakali. Sa gitna ng kanilang pagkabahala, iisa lang ang paulit-ulit na binabanggit nila, si Mateo siya ang dahilan ng lahat ng ito. Kahit ilang beses nang pinatunayan ni Mateo na kaya niyang magpagaling, hindi pa rin mawala ang hinala ng mga tao. May mga bata na tuwing makikita siya ay nagtatakbuhan at sumisigaw, "Aswang! Aswang!" Ang mga matatanda na may pilit siyang iniiwasan, at ang ilan ay naglalagay ng bawang at asin sa pintuan tuwing daraan siya. Ngunit hindi nagpatinag si Mateo. Patuloy pa rin niyang ginampanan ang kanyang tungkulin bilang Albulario. May isang gabi na dinala sa kanya ang isang batang nilagnat ng matindi at hindi na halos makahinga. Habang naglalagay siya ng dahon at nagdadasal ng orasyon, naramdaman niya ang kakaibang enerhiya na dumadaloy mula sa kanyang palad. Pagkalipas ng ilang sandali, bumaba ang lagnat ng bata at muli itong nakahinga ng maluwag. "Salamat, Mateo," sabi ng mga magulang ng bata. "Kung wala ka, baka nawala na sa amin ang aming anak." Ngunit kahit na may mga ganitong pagkakataon, hindi pa rin mabura ang alinlangan sa puso ng karamihan. Sapagkat habang siya ay nagpapagaling, may mga gabi rin na nakikita siya ng ilan na naglalakad mag-isa sa gitna ng kagubatan, nakatitig sa buwan na para bang may kausap na hindi nakikita ng iba. Hindi nila alam na siya ay laging sinusundan ng mga tinig ng kanyang mga ninuno, mga bulong ng mga maharlikang aswang na pilit siyang tinatawag pabalik. Isang gabi, habang nasa gitna ng kagubatan, may narinig siyang sigaw ng isang babae. Mabilis siyang tumakbo patungo sa pinagmumulan ng tunog at natagpuan ang isang dalagang halos lamunin ng isang kakaibang nilalang, hindi ordinaryong aswang, kundi isa sa mga alagad ng kanyang tiyuhin. Sa isang iglap, ginamit niya ang kanyang orasyon, sinindihan ang langis na may dahon ng lagundi, at itinaboy ang nilalang hanggang sa ito'y maglaho sa dilim. Ang dalagang iyon ay si Isabel, anak ng isang magsasaka sa baryo. Mula sa gabing iyon, nagbago ang pananaw ni Isabel kay Mateo. Nakita niya hindi lamang ang takot na dala ng kanyang pinagmulan, kundi ang tapang at malasakit na nagmumula sa kanyang puso. Ngunit iba ang tingin ng baryo. Sa halip na magpasalamat, mas lalo silang natakot.
Bakit palaging nandyan si Mateo kapag may nangyayaring masama, tanong ng ilan. Baka siya mismo ang nagdadala ng mga nilalang na iyon. Habang lumalala ang takot ng mga tao, mas lalo ring lumalakas ang impluwensya ng kanyang angkan. At alam ni Mateo, darating ang araw na hindi na niya matatakasan ang kanilang tawag. Habang lumalalim ang gabi sa baryo, mas nagiging malinaw kay Mateo ang bigat ng kanyang pinagmulan. Hindi na ito basta bulong o alamat ng matatanda, totoo ang lahat. Sapagkat isang gabi, dinalaw siya sa panaginip ng isang matandang nakabalabal, may mahabang buhok na kulay pilak, at mga matang tila apoy sa dilim. Ako si Reyna Amara, ang huling ginang ng Maharlikang Aswang, bulong ng matanda. Ikaw ang tagapagmana ng aming lahi. Hindi mo matatakasan ang iyong dugo. Ang oras ng pagpili ay malapit na. Pagbangon niya, natagpuan niya ang isang kakaibang anting-anting sa ilalim ng kanyang higaan, isang pendant na hugis buwan, kulay itim na bakal, at may bakas ng pulang dugo. Tanging mga maharlikang aswang lamang ang maaaring magdala nito. Mula noon, nagsimulang magpakita sa kanya ang iba pang nilalang. Sa kanyang paglalakad sa kagubatan, nakatagpo siya ng isang tikbalang na nakatingin lamang mula sa malayo, waring nagbibigay galang. Sa tabi ng ilog, nakita niyang naglalanghap ng tabako ang isang kapre na tila babantay ng kanilang angkan. May mga gabi rin na naririnig niya ang mga tawa ng mga mangkukulam, naghahandog ng mga orasyon na kilala lamang ng kanilang lipi. Napagtanto ni Mateo na hindi lamang sila basta pamilya ng Albulario. Ang kanilang angkan ay may hierarkiya ng kapangyarihan, mula sa mga karaniwang aswang na nanghuhuli ng tao, hanggang sa maharlikang uri na may kakayahang mamuno at utusan ang lahat ng nilalang ng dilim. At siya, bilang huling tagapagmana, ay nakatakdang umupo sa trono ng dilim. Ngunit hindi iyon ang kanyang nais. Habang pinagmamasdan niya ang baryo, ang mga batang tumatakbo sa liwasan, at ang mga magsasakang nagsusumikap, alam niyang gusto niyang maging tagapagtanggol, hindi halimaw. Ngunit ang kanyang tiyuhin, si Don Emilio, ay patuloy na sumusubok. Isang gabi, ipinatawag siya sa isang lihim na pagtitipon ng kanilang angkan. Doon, nakita niya ang isang ritual na hindi pa niya nasasaksihan, mga kandilang itim, mga sakripisyo ng hayop, at isang bilog ng dugo sa gitna ng bato. Mateo, wika ni Don Emilio, ito ang iyong oras. Sa ritual na ito, patutunayan mo kung karapat-dapat kang mamuno. Kapag tinanggap mo, lahat ng nilalang ng dilim ay luluhod sa iyo. Kapag tinanggihan mo, ikaw ay magiging kaaway ng iyong sariling dugo. Sa kanyang harapan, isang mangkukulam ang naglatag ng orasyon na nakaukit sa balat ng tao. Narinig niya ang mga tinig ng kanyang mga ninuno, bumubulong, huwag kang tatanggi. Sapagkat ang dugo ay hindi kailanman matatakasan. Ngunit sa puso ni Mateo, ramdam niya ang pighati ng kanyang baryo, ang mga bata, ang mga nanay, ang mga taong nagdurusa. At sa isang iglap, tinanggihan niya ang alok. Hindi ako magiging alipin ng dilim.
Pinili kong magpagaling, hindi manakit. Nagngitngit ang mga maharlikang aswang. Umalinggaw ang tinig ng reyna sa kanyang isipan, kung hindi mo kami pipiliin, ikaw mismo ang magiging dahilan ng pagkawasak ng iyong baryo. At sa gabing iyon, nagsimula ang hudyat ng isang digmaan na magpapatibay sa kapalaran ni Mateo, isang laban sa pagitan ng dugo at puso, ng pamana at sariling pasya. Mula nang tanggihan ni Mateo ang ritual ng kanilang angkan, lalo siyang itinuring na taksil. Ngunit sa kabila ng panganib, may isang bagay na nagsilbing ilaw sa kanyang madilim na mundo, ang pagkakakilala niya kay Isabel, ang dalagang minsan niyang iniligtas mula sa kamay ng alagad ng kanyang tiyuhin. Si Isabel ay anak ng isang magsasaka. Payak ang buhay, ngunit busilak ang puso. Madalas siyang lumapit kay Mateo upang tumulong sa pag-aalaga ng mga pasyente. Unti-unting nakita ni Isabel ang tunay na pagkatao ng Albulario, hindi isang halimaw, kundi isang taong may pusong tumulong kahit sa kabila ng panunumbat ng lipunan. Mateo, sabi niya isang gabi habang sila'y naglalakad sa gilid ng bukirin, alam kong marami silang sinasabi laban sa'yo. Pero nakikita ko ang iyong puso. Hindi katulad ng sinasabi nila. Ngunit ramdam ni Mateo ang bigat ng panganib. Isabel, sagot niya, huwag mong ipagkatiwala ang lahat sa akin. Hindi mo alam ang sumpa ng aking dugo. Kung ako'y magkulang, baka ikaw ang unang masaktan. Ngunit lalo lamang itong nagpatibay ng damdamin ni Isabel. Hindi ko tinitingnan ang iyong dugo. Ang nakikita ko ay ang taong handang isakripisyo ang sarili para sa iba. Sa gitna ng kanilang unti-unting pag-ibigan, dumating naman ang unos. Nagsimulang magkasunod ang mga insidente sa baryo, mga bata na nawawala, mga magsasakang biglang nagkakasakit at namamatay, at mga hayop na nilalapastangan sa gabi. Lahat ng matay muling tumingin kay Mateo. Siya ang may kagagawan, sigaw ng ilan. Kung hindi siya aswang, bakit lagi siyang nasa paligid tuwing may nangyayaring kakaiba? Sa harap ng lahat, dumating ang mismong tiyuhin niyang si Don Emilio, nakabihis ng marangya, kasabay ang ilang alagad. Mga taga-baryo, sigaw nito. Tama kayo. Si Mateo ay isa sa amin. Siya'y anak ng maharlikang aswang. Hindi niyo ba nakikita? Hindi siya tao. Siya'y halimaw na nagkukubli lamang. Nayanig ang buong baryo. Ang mga dating nagpapagamot sa kanya ay biglang tumalikod. Ang ilan ay naghagis ng bato at sigaw ng sumpa. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, lumapit si Isabel at tumindig. Hindi siya halimaw. Kung siya'y tunay na aswang, bakit ako nandito pa? Bakit kami inililigtas mula sa mga tulad ninyo? Ngunit ang kanyang mga salita ay hindi sapat upang mapawi ang takot.
Sa huli, si Mateo ay pinagtaksilan ng sariling bayan. Siya ay pinalayas, pinagbawalang tumapak sa baryo. Habang naglalakad palayo, hawak niya ang pendant ng kanyang angkan, at ang tinig ng Reyna Amara ay muling umalingawngaw sa kanyang isip, "Hindi mo sila maililigtas. Hindi nila kailanman tatanggapin ang isang kagaya mo. Kapag bumalik ka sa kanila, ikaw ay magiging abo. Ngunit kapag bumalik ka sa amin, ikaw ay magiging hari." Sa gitna ng kanyang kalungkutan, tanging ang pagmamahal ni Isabel ang nagsilbing lakas. Ngunit alam niyang ito rin ang pinakamapanganib. Sapagkat ang kanyang angkan ay hindi titigil hangga't hindi siya bumabalik sa kanilang piling, at gagamitin nila ang lahat, pati na ang taong pinakamamahal niya, upang siya'y pilitin. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Mateo ang tunay na galit ng kanyang dugo. Kung magtatagal pa, baka maging biktima ang babaeng mahal niya. At dito nagsimula ang pinakamasalimuot na kabanata ng kanyang buhay, isang pag-ibig na haharapin ang pagsubok ng dugo, sumpa, at pagtataksil. Mabilis na kumalat ang balita sa buong baryo, si Mateo ay pinalayas, tinuring na taksil at halimaw. Ngunit hindi nagtagal, nagsimula ang tunay na bagyong matagal nang binabantaan ng kanyang tiyuhin. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, dumating ang mga nilalang ng dilim. Mula sa kagubatan ay sumulpot ang mga tikbalang na dumadagundong ang yabag, ang mga kapre na nagliliyab ang mga mata, at mga mangkukulam na may dalang apoy at lason. Pinangunahan sila ni Don Emilio, na ngayoy ganap ng nagpakilalang pinuno ng Maharlikang Aswang. "Mga tao ng baryo," sigaw ni Don Emilio. "Ngayon, makikilala niyo ang tunay na kapangyarihan ng aming angkan. Ang inyong mga sigaw ay magiging musika sa aming pag-angat." Nagsimula ang kaguluhan. Sinunog ang mga kamalig, binulabog ang mga bahay, at isa-isang dinadakip ang mga tao. Ang buong baryo ay tila naging impyerno sa gitna ng gabi. Ngunit sa kabila ng lahat, muling bumalik si Mateo. Hindi niya kayang pabayaan ang mga inosente. Sa kanyang mga kamay ay dala niya ang mga halamang gamot na pinaghalo sa langis, at ang mga dasal na kanyang natutunan mula sa lola. Nang tumuntong siya sa baryo, sumalubong sa kanya ang mga nilalang ng dilim. "Mateo," sigaw ni Don Emilio, "ito na ang huli mong pagkakataon. Sumama ka sa akin, at ikaw ay magiging hari. Labanan mo ako, at ikaw ay mawawala, kasama ng mga taong pinipilit mong ipagtanggol." Ngunit matatag na tumindig si Mateo. "Mas pipiliin kong mamatay bilang tagapagtanggol kaysa mabuhay bilang halimaw." At doon sumiklab ang digmaan. Nagbitaw ng mga dasal si Mateo, ang kanyang tinig ay nagmistulang kulog sa hangin. Ang mga halamang pinahid niya sa katawan ay nagningning, at ang apoy mula sa langis ay kumapit sa mga nilalang ng dilim. Ang mga tikbalang ay nagsilayuan, ngunit ang iba'y nanatili upang labanan siya. Nakipagsagupaan siya sa mga kapre, na bawat hampas ng kamao'y nagpatumba sa kanya, ngunit muli siyang bumangon. Ang mga mangkukulam ay nagbuga ng itim na usok, ngunit tinaboy niya ito gamit ang orasyon ng liwanag.
Sa gitna ng labanan, nakita niya si Isabel, tinatangkang dakpin ng mga alagad ng kanyang tiyuhin. Agad siyang tumakbo at pinrotektahan ito. Sa kanilang mga matay muling nagtagpo ang lakas ng loob. "Hindi kita iiwan," bulong niya. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Si Don Emilio mismo ang humarap sa kanya, ang mga mata ay naglalagablab, at ang katawan ay nagbagong anyo, matutulis na mga kuko, matinding pangil, at balat na tila bakal sa tigas. "Mamili ka, Mateo," wika ng kanyang tiyuhin. "Sumama ka sa akin o tuluyang mamatay kasama ng mga taong ito." Ngunit bago pa siya makasagot, isang malakas na lindol ang yumanig. Ang pendant na dala niya mula sa Reyna Amara ay biglang nagningning, at mula rito'y umalingawngaw ang tinig, "Ang oras ng iyong kapalaran ay dumating na." Natahimik ang lahat. Sa gitna ng naglalagablab na baryo, si Mateo ay nahaharap sa pinakamalaking laban ng kanyang buhay, isang digmaan hindi lamang laban sa kanyang tiyuhin, kundi laban sa mismong dugo na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Sa gitna ng naglalagablab na baryo, humarap si Mateo kay Don Emilio, ang kanyang sariling dugo, ngunit ngayoy mukha ng kasamaan. Ang pendant mula kay Reyna Amara ay patuloy na nagliliwanag, tila humihinga at bumubulong ng lakas na hindi niya lubos maintindihan. "Mateo," sigaw ni Don Emilio habang unti-unting nagiging ganap na halimaw. "Hindi ka makakatakas sa iyong kapalaran. Aswang ka. Anak ka ng maharlikang lahi. Hindi ka kailanman magiging isa sa kanila." Ngunit sa kanyang dibdib, kumakabog ang pusong puno ng pagdududa at tapang. Nakikita niya ang mga tao ng baryo na nagtatakbuhan, umiiyak, humihingi ng tulong. Nakikita rin niya si Isabel, pilit siyang sinisigaw upang huwag sumuko. "Kung ako'y anak ng kadiliman," bulong ni Mateo sa sarili, "pipiliin kong gamitin ito para sa liwanag." At nagsimula ang huling pagtutuos. Tinira siya ni Don Emilio ng isang hampas na halos ikalubog niya sa lupa. Ang lakas ng tiyuhin ay tila walang kapantay. Ngunit tuwing tatama sa kanya ang pendant, nagkakaroon siya ng lakas na bumangon muli. Sa bawat dasal na binibigkas niya, tila nagiging mas matalim ang liwanag na nagmumula sa kanyang katawan. "Bakit ka lumalaban, Mateo?" galit na sigaw ng tiyuhin. "Sa huli, ikaw at ako ay pareho. Kapag namatay ang mga tao, wala ka nang mapipiling panig. Manatili kang kasama ko, at tayo'y mamumuno sa buong bayan." Ngunit mahigpit ang kanyang sagot, ang pamumuno na nakabatay sa dugo at kasakiman ay hindi kailanman magiging tunay na pamumuno. Ang totoo at ganap na kapangyarihan ay nakabatay sa pag-ibig at sakripisyo. Ang pendant ay lalo pang nagliwanag, at ang tinig ng reyna ay muling umalingawngaw, "Mateo, oras na upang piliin mo. Hindi ka maaaring manatiling hati. Ang iyong lakas ay nakasalalay sa iyong desisyon, pipiliin mo ba ang dugo ng dilim o ang ilaw ng iyong puso?" Napatingin siya kay Isabel at sa mga tao ng baryo na pilit lumalaban kahit halos wala ng armas. Ang kanilang tapang at tiwala sa kanya ay nagbigay ng huling lakas. "Pinipili ko ang mga tao," sigaw ni Mateo. "Pinipili ko ang liwanag, kahit ako'y anak ng dilim."
Agad na sumabog ang pendant ng isang napakalakas na liwanag na bumalot sa buong baryo. Ang apoy ng mga nilalang ng dilim ay unti-unting namatay. Ang mga mangkukulam ay napaatras, ang mga tikbalang at kapre ay naglaho sa ulap ng usok, at si Don Emilio mismo ay napaatras na tila sinusunog ng liwanag mula sa pendant. "Hindi maaari," sigaw ni Don Emilio habang unti-unting nabubura ang kanyang anyong halimaw. "Hindi ka dapat nagkaroon ng ganitong kapangyarihan." Ngunit bago tuluyang bumagsak, dumilim muli ang paligid at isang makapangyarihang puwersa ang bumalot kay Don Emilio. "Mateo, ang laban natin ay hindi pa tapos. Babalik ako." At sa isang iglap, naglaho siya sa dilim, naiwan ang baryo na wasak ngunit buhay. Tahimik ang gabi pagkatapos ng lahat. Ang mga tao'y dahan-dahang lumabas, nagtitinginan sa isa't isa, at sa wakas ay lumapit kay Mateo. Isa-isang yumuko ang mga matatanda, tanda ng paggalang at pagtanggap sa kanya. Ngunit sa kanyang dibdib, alam niyang hindi pa tapos ang lahat. Ang kanyang tiyuhin ay buhay pa, at ang anino ng Maharlikang Aswang ay muling magbabalik. Sa mga sumunod na araw, unti-unting bumalik ang katahimikan sa baryo. Ngunit ang bakas ng digmaan ay hindi madaling mabura, mga bahay na sinunog, mga alaala ng sigawan at iyakan, at higit sa lahat, ang pangakong hindi pa tapos ang lahat. Si Mateo ay itinuring na bayani. Ang mga taong dati nagdududa at nagtulak sa kanya palayo ay ngayoy lumapit upang humingi ng tawad at magpasalamat. Ang mga matatanday nagbigay ng paggalang, at maging ang mga bata ay tumitingin sa kanya bilang tagapagtanggol. Ngunit sa kanyang puso, hindi pa siya ganap na payapa. Isang gabi, habang nakaupo siya sa harap ng apoy, dumating si Isabel. "Mateo, wika nito, alam kong iniisip mo pa rin ang sinabi ng iyong tiyuhin. Natatakot ka bang balang araw ay maging katulad mo siya?" Tahimik siyang ngumiti. "Hindi ako bulag sa aking dugo, Isabel. Alam kong nananalaytay sa akin ang lakas ng Maharlikang Aswang. Ngunit kung ako man ay isinilang para sa dilim, sisiguraduhin kong gagamitin ko iyon para sa liwanag." Mula sa pendant ay muling lumitaw ang tinig ni Reyna Amara. "Mateo, ikaw ang huling pag-asa. Ang dugo ng Maharlika ay hindi sumpa, kundi pagkakataon. Ang iyong tiyuhin ay piniling gamitin ito para sa kasakiman, ngunit pinili mong gamitin ito para sa kapayapaan. Ikaw ang tulay sa pagitan ng dalawang mundo, ng tao at ng nilalang." At sa isang saglit, nakita niya ang kanyang sarili sa isang pangitain. Nakita niya ang mga baryo na nagkakaisa, mga tao at ilang nilalang na nagsisimulang magtiwala sa isa't isa. Ngunit nakita rin niya ang anino ng kanyang tiyuhin, mas malakas, mas mabagsik, at naghihintay ng muling pagbabalik. Kinabukasan, tinipon ni Mateo ang mga tao. "Hindi pa tapos ang ating laban," sabi niya. "Babalik si Don Emilio at mas malakas siya kaysa dati. Ngunit ngayon, hindi na ako nag-iisa. Kayo ay aking kasama. Ang baryo na ito'y hindi na alipin ng takot.
Tayo'y magiging handa." Nagdesisyon siyang magturo ng mga dasal, orasyon, at paggamit ng halamang gamot sa mga piling kabataan. Unti-unti, ang dating simpleng baryo ay naging sentro ng lakas at kaalaman laban sa kasamaan. Ngunit sa kanyang puso, nanatiling mabigat ang responsibilidad. Hindi lamang siya tagapagtanggol ng baryo, kundi tagapagdala ng pangalan ng kanilang lahi. Sa kanyang mga ugat ay nananalaytay ang dugong aswang, ngunit sa kanyang dibdib ay naninirahan ang pusong tao. Dumating ang isang huling gabing maliwanag ang buwan. Habang nakatingala siya, naramdaman niya ang malamig na hangin, at sa dilim ng kagubatan, tila may mga matang nakamasid. Alam niyang hindi pa tapos na ang kanyang tiyuhin ay babalik upang ipagpatuloy ang laban. Ngunit ngayon, hindi na siya natatakot. "Kung babalik ka, Tio Emilio," bulong ni Mateo sa hangin, "handa akong salubungin ka. At sa oras na yon, hindi na ako nag-iisa." At doon nagtapos ang unang kabanata ng kanyang pakikipagsapalaran. Ngunit nagsisimula pa lamang ang kwento ng albularyong galing sa pamilya ng Maharlikang Aswang, isang kwento ng dugo, sakripisyo, at ang walang hanggang laban sa pagitan ng dilim at liwanag.